Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business, dito sa malit ng ating tindahan guys. Eto, uh, magbibigay na naman po tayo ng konting update, konting uh, tips dito sa ating tindahan dahil sobrang init po ang panahon ngayon guys at mag-ingat po tayo sa heat stroke dahil napakainit nga po ang panahon guys. Uh, so ganito yung ating tindahan, open na open at para may release ng init yung uh, singaw ng ating chiller at para nakabukas naman yung ating uh, ventilation para may lalabas po yung init dahil marami po tayong produktong uh, naapektuhan kapag sobrang init gaya ng ating tomato paste, uh, tomato sauce ay nagiging um, amag po dun sa loob ng ating uh, tomato sauce at tomato paste kapag uh, sobrang init guys. So eto, pag-uusapan po natin ang panibagong tips ngayon. Bakit minsan tayo ay nalulugi at biglang uh, uh, naglalaho na parang bula yung ating mga bote ngayon dahil summer na summer na at napakadami nga po ang ating uh, uh, customers na umiinom ngayon ng soft drinks. Ngayon naman kung gaano kadami ang ating mga customers, ganun din po guys ang kadami ng nawawala nating bote, uh, parang uh, naglalaho, parang bula guys. So eto, ano nga ba yung ating mga dapat nating gawin sa ating uh, pag-aayos ng ating mga bote? Yung ating uh, deposito ay napakahalaga po sa ating tindahan ngayon para hindi po natin ma, uh, maiwasan po natin yung konting pagkalugi guys. So magsimula po tayo guys nung uh, tayo ay nag-start kasi three years na tayo, ay taon-taon po tayong uh, nawawalan ng mga bote guys at halos tayo ay uh, halos siguro ma higit one thousand na guys yung ating nalulos taon-taon sa ating mga bote dahil uh, yun nga ang uh, mga kasa kasanayan ng ating mga customers ay ibabalik ko, ibabalik ko, promise po. Pero uh, natapos na ng isang araw, uh, natapos na ng isang linggo, ay hindi pa rin po ito bumabalik. Ang mahirap dito guys ay uh, magkakatabi kayo, naghalo-halo na yung mga bote mo, kailangan uh, susundin mo pa talaga yung bote mo dun sa kanila. At ito po ang masakit, sasabihin nila na hindi mo yan bote kung sakaling uh, dumaan na ng tatlong, ta tatlong buwan o tatlong araw ay sasabihin nila na hindi mo na daw bote yung nasa kanila guys. <laughs> So ito ang nangyayari at ito nga po yung ating uh, malaking aral sa atin. Napakahirap pong uh, magtiwala <laughs> kahit nga po kaibigan po natin ay tamad pong magsauli ng uh, mga bote. So silipin po natin guys yung ating mga collection ng ating case. Sino ba yung mga katim kasari ko dyan na nagko-collect na lang ng mga empty na case na wala ng bote? So ito, sisilipin po natin guys dahil marami na po tayong uh, collection na walang laman yung ating mga case. So silipin po natin at sana ay magsilbing aral po sa atin ito. Medyo mahirap pong uh, bawiin ang mga ang uh, lugi natin kapag uh, tuloy-tuloy ng ganitong nangyayari. So kahit malakas po ang ating tindahan, malakas po ang ating soft drinks, ay medyo sayang po yung mga depositong uh, nawawala sa atin guys. So ito guys, tignan natin yung ating mga collection ng wala ng laman. So Ito yung ating mga case-case. At ito na guys yung ating sinasabing uh, wala na. Parang naglaho na parang bula. Ayan, ilang case na yung ating nawawala. So marami-rami na to. Ayan. Marami-rami na yung ating mga case na nawala ng laman. So tatlong Red Horse na five hundred. So ito guys yung ating mga lugi na ngayon. Magkano ba ang isang uh, deposito ng isang case ma? Yung ating uh, uh, five hundred. Magkano?
Singko isang bote.
Ha?
Singko isang bote.
five pesos ang bote. So twelve times five. Ayan, magkano yung twelve times five? Uh, twenty, uh, magkano? twenty-five? Yung mahina po tayo sa math. Ito, magkano?
Sixty-five.
five pesos din?
Tres.
Ha?
Tres.
three pesos. three, three pesos times twenty-four. O so malaki na guys yung ating uh, sa isang buwan, kapag uh, ganito lagi ang nangyayari ay uh, mawawalan ka ng uh, bote araw-araw ng isang piraso. Sa isang loob ng isang buwan ay magkakaroon ka ng isang case na wala. So ayun guys yung ating collection. Ang ating collection ng mga case na walang laman. So ewan ko kung saan nagpupunta yung ating mga bote guys. Uh, minsan siguro kapag uh, kurang ang pulutan nila ay kinakain na nila yung ating mga bote guys. So <laughs> ayun yung ating napapansin kasi kapag uh, nalasing na ay hindi na na yan isa sa uli. So ayun, ang ating sumasugod naman guys ay malakas na malakas po yung ating Coke. At saka ito, yung ating mga B, mga five hundred na may laman na. So ayun nga po yung wala tayong uh, laman. So napakahirap po kapag ikaw ay negosyante, kailangan makisama ka po ng maayos sa ating mga customers. Dito mayroon pa naman tayong stock mga debote. So ayan, uh, may mga stock pa tayo dito, konti-konti na lang. At saka alam nyo guys kung uh, kailan na nagiging mainit ang panahon, malakas ang soft drinks, doon din naman na nawawala yung ating mga <laughs> stock. So nagkakawala na ngayon ng Coke. So wala tayong eight ounce, kaya ayan guys yung ating mga techniques, mag uh, stock tayo ng soft drinks kapag summer na summer na, dahil napakahirap pong uh, maghanap ng soft drinks kapag summer na summer.
Ado muloli ka tayo.
Snappy atay, kudwa nga snappy kan dua nga Piattos.
May salang na Piattos ka na tito. Ay, ay do nga. Sinabi sa may isang
Ano ba talaga? Sinong dua, sinong dalawang Piattos?
check ito.
Yung dalawang Piattos. Saka isang snappy.
Tapos, sinabi.
Mm.
Straw.
Si Kamet.
Tapos, gano'n yan.
Mano te kwarta sampo?
Ten.
Si ka idol.
Idol! Idol! Oh, kumartin.
Bebe.
Awan sa balik ya, di Piattos mo pa.
Awan, sakto lang.
Matang na ko man. Ito mo din ko ita.
Ano ito, ano ito? Ano pingan ano eh, ta pingping mo.
Dua nga snappy tito. Dua nga snappy man tito.
Ano ito ay? Ha?
Dua nga snappy tito.
Dalawang snappy jelly. Snappy, snappy jelly. Nay. Hello, Mare. Good morning.
Kumpad, good morning, Kukyuma.
Ne, Jai? Ne, toy?
Coke nga litro.
Cook litro.
Coke litro.
Litro. Ay. Cook litro. Napa?
Hmm, alam ko aking damdama itang kumpad.
Ne, ne, ne.
Kami kontolan nga candy damdama.
Alam mo dyan.
Lilipa. Kaya mare, subject damdama di ati.
Mare.
Hi! Hi sa mga vlog! Oh, ang aga nyo magmerienda ah. Ah. Aga-aga magmerienda ah. May exam na ba kayo?
Nadala to exam niya.
Tapos na? Oh, wag kayo pupunta sa, sa mainit na mainit kasi bawal magmasunog. Mangitim kayo dyan. Hmm?
Sige ate.
Bye-bye!
Aga magmerienda ah.
Ate, lagi piatos yung dakta tate ito. Ate, nilasin ko.
Ano Piattos? Balikod ta.
Para lang.
Hmm.
Napananan. My God.
Yatos.
twenty.
Hmm. Oh, pila-pila na lang kayo dyan.
Ate. Ha?
Huwag kayo bibilad sa araw ah. Mainit, mainit.
Snappy pa ito.
Hmm.
Kumantiyatos sisi
Uminom kayo ng maraming tubig. Uminom kayo ng maraming tubig.
twenty.
Hmm.
Awan na
Good morning, good morning sa inyong lahat, mga batang makukulit. Hmm.
Siga ibigat awan.
Hmm.
Bye-bye.
May klase kayo bukas?
Awan naman yan. Holiday ko tayo.
Wala na, wala kayong klase? Hmm.
Holiday ba na Merkules?
Ay, holiday pala ano?
May one.
May one, Labor Day pala. Siya, ibili niyo lahat ng pera niyo ngayon. Hmm? Ay, T J.
Hindi pa T J. Ayan na.
Anong baon mo? Isda? Ulamin na natin.
Hello, Mama.
Hmm.
Sige ate.
One.
Kulay. Brown.
Mang Juan. Mabenta si Mang Juan.
Brown?
Sito man tita.
Hmm.
Diyan ka muna pa nata!
Sito man tita.
Sino?
Adanak dilikod!
Ang leble.
Agiwarwaras!
Leble alat. Sito man tita.
Ano kano? Sino kano?
Taltalo na ang oras.
Taltalo dagbasa?
Lagi ti bali Victoria ni Ma'am Indra.
Mga taltalo da.
Tsaka mo.
Hmm, mabenta mabenta ang ating sito. Dahil nga bawal ang cook sa mga bata, ay sito po talaga yung mabenta mabenta sa kanila guys. Yan, super init, super init.
Apa yan ang Ah, ay tarata sitan.